Oh. Ganyan mo lang ako pagkano. Ikot mo lang na, tapos dila mo na to. Kyle! 1, 2, 3, go! Okay. 20. 20. 20. Oh. Nine, kuti mo na. Okay. Ayan oh, daming mais. Pag ano, palay pa dito at saka mga tuba. Ayan, may mga halaman din dyan, mga ampalaya. Katuray. Ayan, daming katuray po dito. What's up guys, for today's video, bali bibili nga po pala tayo ng ating fattening na isang baboy para sa kakatayin natin by March. So tara, samahan nyo ako kung magkano ang live weight ngayon, February 2025. Okay, let's go. Kukunin po muna namin itong crib para paglalagyan ng baboy ni yan, ni Kuya Dong. Kaway kaway! Shout out! Yan. Okay. Itong mangga na ito, kuya.
Ano na yan? Tanggalin ko lang yun para
Dadaan.
itong tag-araw.
Ayan. Sige, ikutin mo. Oopsie. May walis ka yan, kuya. Para walisin natin ito muna ng dahon. Dito ko din kinuha noon yung mga unang pato ko eh, kay mama mo. Dito ako nag-umpisa noon. Kumuha ko kay mama mo ng dalawang babae, isang lalaki.
Galing pa doon sa amin yan? Yung pato mo doon?
Oh. Oh. Pero iwan ko na ngayon ah, kung sila-sila pa rin yun. Dami naman ng nanganak-nanganak sa kanila.
Sabi ng halo-halo.
Oh. Ito. Sili, dami. Saglit lang kuya, saglit lang. Ayan. So, titignan po natin yung baboy na kukunin natin. Ayan. Kaya kuya, bigyan mo nga ng ano, pakain kunti. Kunti lang, kahit isang dakot lang. Tapos tubig. Ayan. Ano, pigrolak yan, no? Grower. Ayan. Ayan, oh. Takaw. Babae pa pala, oh.
Ayan, bali ilang buwan na to kuya?
Ano na, magtatlong buwan.
Oh, magtatatlong buwan. Today is February. Ayan, kasagsagan ng kamahalan ng baboy nung binili mo pala to ah. December.
Ah, yun. December na.
December o November. Ayan.
November ako yan.
Hanapin niya na yung tubig niya. O, inom ng tubig. Ayan. May sako ka dyan kuya para maano natin yung ulo niya.
Dito, maliit.
Oh, sige, pantakip lang sa ulo.
Mas malaki.
Saka kasya lang sa ulo.
Kaya,
Oo, kasya yan. Dapat, pag may bumibili pa sa'yo, ikaw nagmamaniho sila. Kung bumibili, ikaw magmaniho, huwag mong hayaan sila sa... Kasi siyempre papasok dyan sa kulungan mo.
oo.
Ganyan mo lang ako pagkano, iyos lang na, tapos dila mo na to. Hindi, wow. Kyle!
Tandaan.
Ah, dami man, tapa. Wala, madara ito. Diyan na dyan anak to, kumarso. Yan. Oh, ilay mo na. Buntot. Yan ang magiging harap niya.
Mano nga katabi mambag ng
Hindi ako na ni Kuya Dong. Kuya.
Oh.
220. 220.
20.
Oh.
Ah, 9. Kunti mo na.
Oh, magkambaboy mga kata sa babasit pa ida.
Oh, ano nang kala sa atin?
Iso atan.
Ay, kanya duwa.
Sige, sige.
Ah.
Kung ako di may isa, inutudan na ah.
Da.
Di mother yung kapitan. Bagay na mga mang tanggit ah. Tungtong kami ni Israel doon.
Dagang pa kamot ka wan si dakkelan.
Iusap dapat.
Kal.
Ah.
Eh, nagkay kami bilbiro ko dito liligtunan.
Eh, ini dati Kuya Dong.
Itsura natin di ano araw ah.
<laughs> December.
Adi nga na alami ka 83.
Mga January ita.
Ay, titrangkal. Mano ay tilabit ng kal nga ito.
Hoy. 235.
Kano ajan takal?
Kada lang hindi na ko kanayan strike.
Ah.
Ano lang, dakkel lang kita idan.
50 to 60 kumati birbiro kumay aji ko over sa 90 plus pa kaji muna.
Oo.
Dakkel unay kuna mal.
On.
Kumata ida, mga 60s din.
Dapa.
Numarsok to ba pa nga parte natin ang kal? Kailangan naman ni Kuya Dong ganing nga ako.
Adu pa'y dakkelan na.
Wala makaibos pa may sasako.
Ito sa ako pa, hindi na March ana.
Ah. Oo, tara.
Adu pa kanan na.
Good. May sako Kuya Dong, pangtakip natin ulit mamaya.
Ano na?
Mauna ka kuya. Yan ang ipapasok natin.
Ganyan na.
2, 3.
Niat tanta kulong-kulong mo kasta.
Oh, mabilis na nagkarga.
Wala naman.
Pagka kulang. Pagod bisa daw.
Ah.
Yarat sarap.
Oh, hindi. Palagay mo muna.
Doble-doble ano.
Hindi ka.
Ura.
Medyo malayo.
Dito.
Ah, sige. 1, 2, 3, go.
Okay.
Eh,
Ito sa akin natin ito. Ayun.
Buksan na pala ito.
Hindi, okay lang yan. Nakasagad na. Dapat na.
Tungtong lang naman natin mamaya. No.
Estimate po natin yan, mga nasa 70. 80 below. Ante, dagot pa rin, pantay.
Oh no!
Hindi pa.
Na-stress. Na-stress.
Oo. Ganito ang baboy pag na-stress. Tumatay, umiihi.
Mhm.
Yan. Ay, very good.
Tapos ng daw.
Tara.
Try. Kulturan pa.
Ito na lang yan. Okay. Yan. Ante, open mo.
Sige.
Oo. Ganap si Auntie Josie ng landak, oh.
Tulog.
Lagyan mo nga dyan para iwilot ko.
Yeah, maganda.
Ang daming landok doon.
Hindi. Ano? Di bale kung mahal ang live weight, wala na akong problema. Mas ano na yan.
Oh, meron naman. Konti. Pero kung 160, 170, wala. Talo.
Oo.
150 sa 170.
May open na ako. Mahirap naman kung mag-isa mo lang.
Mahirap talaga pag ano, walang steady ano.
Pag fattening ka, matrabaho. Pero wala, kasi more on buhat-buhat ka ng pigs yan.
Tama.
Pero pag inahin ka, medyo light ano lang yun. O, tara.
Hindi masyadong ano, patrabaho.
Hindi masyadong matrabaho. Okay. Ano sa baba? 1, 2, 3. Baba muna natin. Ano to mga kagat ng lamok yan?
Ang lamok yan.
1, 2, 3, go!
Ang lang mag
Para usog mo pa dito para gitna. Yan, yan. Ah.
Saka lang natin minus mamaya yung ano, yung timbangan, yung crib.
Yung timbangan niya.
Oh, ilan hula mo? Na kayo. Oh.
72.
Oh, ikaw, pwede.
Yung mga ano lang yan. Mga 71, gano'n.
72, 71.
Ikaw.
Ako, nasa ano ako? 78.
Eh.
Ah, 78 ah. Ah, hindi na pala kailangan to.
Ay, mas kabisado mo yung ano eh. <laughs> Sa gamay pa, sa itsura pa lang.
Ayan, yan, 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 yan. Medyo nag-ano na.
Ah.
Tama. Oh, kasi pagka sa 26 tayo, hindi naman kita dadayain dyan. Oh. Masyado bang mataas?
Alam ano ba? Mataas masyado.
Ayan, 27 balance niya. Ayan, oh. Yung gitna.
Ah.
Oh.
127.
Ano yung pintal-pin?
<laughs>
Talo yata tayo ah.
127. Oh, minus natin yan mamaya sa crib. Ay, karga mo.
Sa timbang niya.
Karga muna natin. Bali, 127 nga po pala lahat. Pero ima-minus pa natin yung crib mamaya. Ako ang mag-ano doon mauuna.
What? Oh, sa'yo yan eh. Ano na?
Yung sako ko yan. Tama yan, ilipat mo ah.
Kala ko Ah.
Kasi ang baboy, hindi yan haharap pagka hindi nakatakip yung ulo.
Kailangan dahan-dahan lang gano'n ah. Bigla.
Pag-istakin mo. Pero pagka kakatayin mo na,
Gugulat siya pag gano'n.
banatan mo na.
Paatras pala.
Mm.
Hindi yan aabante pagka naka-open, nakabukas ang mukha.
Ano pala yun? Kaya pala pinapabante ko nun, ayaw.
Ah, hindi yan aabante, takot umabante.
Atras, sabi ko atras.
Ayan.
Yun, naglakad ko atras.
Ayan na po. Ah, pagod. Parang ano ah, nawala yung kinain ko.
Oo nga.
Ayan.
Malamig.
I-minus po natin yung crib. Tara. Minus sa crib.
Sana, painumin ko na?
Wag muna, wag muna. May ano yan. May stress yan.
Na-stress, di ba?
Ayan. Ilan?
120, 71.
72.
Ilapit mo konti yung video na. 52, 70.
Kwenta sa to. Hindi ano siya. Ah, di pala.
Hindi pala, hindi pala.
Kwenta.
Tuloy. Ito. Sa ano.
Ganun timbangan ka sarili.
Oh, nabili ko to noon sa kiskisan din. Ito yung may binili ako din sa baboy ninyo ni mama mo. Tatlo lang eh, yung kinita ko, binangbili ko nito.
Parang ano siya.
Ayan, oh.
Ano yun?
Oh, 55.
At 55.
50 plus 5. Oh, compute, compute.
Compute!
72.
72. <laughs> Kuha na. Sino nanalo?
Ako! <laughs>
Ang galing ah.
Nanalo si ate.
Oh, sabi ko eh.
Ito. 72.
Talaga.
Magkano? Times
Natalo talaga pala 70 plus.
210?
Oh, 72.
Yeah. <laughs> Hindi ba yun? 235 bilay. Kailan lang 30 yun?
Sige, times mo na.
Ah, yeah.
Testing lang naman.
Ah, eksakto ako ah.
Oh.
Ang galing mo naman, Maing.
Ayan, kasi
Ito po yung computation natin. Ayan, naging 15,480 siya.
balik ko na. Talaga sa baboy pag mga tempuan mo yung
Oh, chimpo. Maganda nga yung pag-alaga mo eh. Ayan, yan po yung total.
Kaya silang ko na.
So, bayaran na natin mamaya kay Kuya Dong. Saglit. Ayan, bali ngayon is February 7. Kakatayin pa po natin to ng March 8. Update po natin, no? So, wala na po tayong mga alaga. Binenta na po natin yan noon pa dahil may binili tayong motor. Ayan, mamaya natin siya painumin at pakainin. Ayan na po, bali nabigyan na po natin siya ng pagkain na Pigrolac Grower. Ayan, kumakain naman na po siya. So, nasa 72 kilos po siya ha. Tingnan natin after 1 month. Yan, nagpapausok po pala tayo dito para sa mga lamok. Para hindi gaanong lamokin si Piggy Piggy. Yan, lapad ng katawan, no? Ayan, may bibi pa po siya dito. Ayan, dami oh. Tapos ito, may crossbreeding pa siya dito. Ayan, nakatali yung kanyang barako. Tapos madami pa po siyang halaman dito. Ayan, lalo yan, mga sili. Ayan, basta buhay probinsya. Ganito po dyan. O, Taiwan sili. Ayan. Mga saba. Ayan, salamagi. Ito pa pong langka niya, oh, mababa po masyado. Ang daming bunga, oh. Ayan lang, oh. Ayan.
Uwi. Doon sa loob.
Ayan, dami. Daming langka. Ah, tas yung bibi, ulitin na.
Bakit yung ano, yung langka doon na...
Ayan, madami pa po siyang bibi dito, oh. Madami pa silang bibi. Ayan. Ayan. Ganito.
Eh no, Jess, yung sa loob.
Ito ang buhay probinsya. Ayan, madami pa po sa loob yan. Binibenta mo yan, ante?
Hindi.
Hindi, yung mga nandun?
Hindi pa.
Ah, hindi.
Hindi na kakatayin yata ni doon sa birthday ng anak niya.
Oh, yan. Pang birthday.
Mm.
Ayan, meron pa po sila mga papaya dito. Ayan, sari-sari po ang mga halaman nila dyan. May aswete pa. Ayun, suswete.
Jess, oh, Jess.
Oh, yan. Siling Taiwan, bayabas.
Oh, ito oh, siling demonyo.
Ay, siling demonyo pala yan. Oh, ayan.
Mm.
Tara. Ayan, lamig, ang lamig dito, presko.
Ano mo pala, Jess?
Ayan, mga maisan na yan. Ito na po yung likod namin.
Yan. Yan na po yung likod nila at likod na din namin to. Ayan oh, daming mais. Pag ano, palay pa dito at saka mga tuba. Ayan, may mga halaman din dyan, mga ampalaya. Katuray. Ayan, daming katuray po dito. Yung may-ari po dyan, lagi pong nagtitinda ng katuray sa amin. So that's it for today's video. Keep on subscribing for more videos.